For today's video, may gagawin tayo na ganito. So ito, putulin natin. Ayan, pinutol na. Tapos, linisan natin yung palibot. Ayan. Linisin natin. So, hukaan natin to. Yung tubig daw nitong saging, ah, ano, gamot daw to sa iba't ibang uri ng sakit. Ayan. Ayan. Ito yung ano. So, tatakpan na natin. Ito, may plastic akong dala. Takpan natin para hindi madumihan. Ayan, talian natin. Ayan. Bukas, titingnan natin kung meron ng tubig to. Kung mapupuno to ng tubig. So guys, puntahan na natin yung saging na pinutol natin kahapon. Titingnan natin kung may tubig na. Dito na tayo. May dala tayong baso, salaan, tapos pangkuha ng tubig. Ito na yung gawa natin kahapon. Titingnan natin kung napuno. Kasi doon sa napanood ko, napuno yung ano niya, yung sa yung butas. So may tubig din naman. Kaya lang medyo malabo. So, ayan. Sasalain natin. Ito. Saka titikman natin. Subukan natin kung totoo yung sinasabi na wala nga lasa itong tubig ng saging. Ayan guys, oh. Ay. Ayan. Para din siyang tubig nga, malabnaw. Hindi siya parang may pakla, ah, ano, may dagta. Parang wala naman siyang dagta, oh.
Sabi nila nakakagamot daw ito ng sakit. Kung ano mang... So, titikman natin. May konti pa. Pwede natin. Ayan. Wala na. Medyo malabo siya oh. Gawa na rin siguro ng saha. Ayan, at saka merong mga hindi kasi man, manipis talaga yung ano yung butas ng salaan. So, may mga sumama pa na ano ng saging. So baka natin inumin. Ah, medyo mainit siya. Gawa ng araw. Lasa siyang ano, saging. O kasi galing sa saging. May lasa siya, lasa ng saging. Yung saha ng saging. Saka hindi siya masyadong malinaw. So ubusin natin. Hindi naman siya mapakla. Pwede nga, pwedeng gawing inumin. Kasi ano lang naman, lasang saging lang din. So takpan ulit natin. Subukan natin kung magkakatubig pa ulit bukas. Maaaring tama yung napanood ko.